Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang tamang pagsasaayos ng iyong mga plano upang mas mapakinabangan ang iyong kakayahan. Magiging mas matalas ang iyong pagpapasya kung susundin mo ang agos ng positibong enerhiya sa paligid mo. Ang mensahe ng kulay, ang kulay royal blue ay magdadala sa iyo ng lakas at kumpiyansa upang harapin ang anumang pagsubok.
Ipinapahiwatig nito ang iyong kakayahang kontrolin ang sitwasyon ng may malinaw na direksyon. Ang kapalarang numero, number 18 at number 36 ay nagdadala ng mensahe ng pag-unlad at balanseng desisyon, kaya't gamitin ang pagkakataong ito upang itulak ang iyong sarili sa mas mataas na antas ng tagumpay. At iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Taurus, ang araw na ito ay nagdadala ng positibong enerhiya para sa iyo. Iwasan ang labis na pagkabahala sa mga bagay na wala kang kontrol at pagtuunan ng pansin ang mga gawain na magbibigay ng resulta sa hinaharap. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay maaaring magbunga ng malaking biyaya. Ang mensahe ng kulay, ang kulay emerald green ay simbolo ng kasaganahan at katiwasayan. Ito ang kulay na magdadala sa iyo ng positibong daloy sa usaping pinansyal at emosyonal. Ang kapalarang numero, number 22 at number 41 ay nagsasaad ng posibilidad ng magandang pagkakataon sa negosyo o karera, kaya't maging handa sa anumang pagbabago, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, ngayong araw, mahalaga ang pagiging mas mapanuri at maingat sa mga desisyong gagawin mo. Maaring may mga pagkakataon na mangangailangan ng mabilisang aksyon, kaya't manatiling alerto sa mga posibilidad sa paligid mo. Ang mensahe ng kulay, ang kulay yellow gold ay magdadala ng sigla at inspirasyon. Ipinapahiwatig nito ang kakayahan mong humarap sa mga pagsubok ng may matibay na pananalig sa sarili. Ang kapalarang numero, number 9 at number 30 ay nagbibigay ng mensahe ng pagbabagong magdadala sa iyo sa mas magandang direksyon, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Cancer, isang araw ng pagpapahalaga sa relasyon at pamilya. Magandang panahon ito upang ipahayag ang iyong damdamin at bigyan ng oras ang mga mahal mo sa buhay. Ang pagbibigay ng atensyon sa mga bagay na mahalaga sa iyo ay magbibigay ng mas malalim na kasiyahan. Ang mensahe ng kulay, ang kulay silver gray ay sumisimbolo sa linaw ng isip at pagiging bukas sa bagong kaalaman. Gamitin ito upang mapanatili ang harmonya sa iyong paligid. Ang kapalarang numero, number 15 at number 40 ay nagdadala ng mensahe ng pagpapalalim ng koneksyon sa mga taong may mahalagang papel sa iyong buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Leo, ang araw na ito ay maaaring magdala ng bagong inspirasyon para sa iyo. Maaring may mga pagkakataon kung saan kakailanganin mong ipakita ang iyong liderato at kakayahang manguna sa isang sitwasyon. Ang mensahe ng kulay, ang kulay red ay nagpapahiwatig ng iyong matibay na determinasyon at lakas ng loob upang ipaglaban ang iyong nais makamit. Ang kapalarang numero, number 11 at number 38 ay nagdadala ng mensahe ng pagkakataon sa larangan ng propesyon at personal na pag-unlad, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Virgo, ito ang araw na dapat mong bigyan ng oras ang iyong sarili upang makapagpahinga at magmuni-muni. Ang pagpapahalaga sa iyong mental at pisikal na kalusugan ay magdadala ng mas positibong resulta sa iyong hinaharap. Ang mensahe ng kulay, ang kulay olive green ay magdadala sa iyo ng balanse at kapayapaan sa iyong isipan at emosyon. Ang kapalarang numero, number 5 at number 27 ay nagbabadya ng magandang balita at bagong oportunidad sa darating na araw, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Libra, ngayon ay ang tamang oras upang bumuo ng mas matibay na relasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang pagiging bukas sa komunikasyon ay magdudulot ng mas maayos at maaliwalas na araw para sa iyo. Ang mensahe ng kulay, ang kulay sky blue ay sumasagisag sa malinaw na komunikasyon at maayos na daloy ng ideya. Ang kapalarang numero, number 13 at number 42 ay magbibigay sa iyo ng positibong direksyon sa aspeto ng relasyon at karera, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Scorpio, ang araw na ito ay magdadala ng lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon. Ang iyong tiyaga at determinasyon ang magiging susi sa tagumpay na inaasam mo. Ang mensahe ng kulay. Ang kulay deep purple ay simbolo ng iyong matibay na pananampalataya sa sarili at kakayahang bumangon mula sa anumang pagsubok. Ang kapalarang numero, number 7 at number 34 ay nagbibigay ng pahiwatig ng tagumpay sa iyong mga adhikain, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Sagittarius, huwag matakot sa pagbabago, ito ang tamang panahon upang lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagong bagay na makakatulong sa iyong pag-unlad. Ang mensahe ng kulay. Ang kulay pink ay nagdadala ng enerhiya at sigla na kinakailangan mo upang makamit ang tagumpay. Ang kapalarang numero, number 3 at number 29 ay nagpapahiwatig ng magandang oportunidad na darating sa iyong buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Capricorn, ang araw na ito ay tungkol sa pagsusumikap at dedikasyon. Ang iyong determinasyon ang siyang magdadala sa iyo sa nais mong marating. Ang mensahe ng kulay. Ang kulay dark brown ay nagpapahiwatig ng katatagan at kasiguruhan sa iyong mga desisyon. Ang kapalarang numero, number 10 at number 45 ay magdadala ng pag-unlad sa iyong pinansyal at propesyonal na buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Aquarius, magiging inspirasyon ka sa iba sa pamamagitan ng iyong mga ideya at pananaw. Ang araw na ito ay magdadala ng bagong kaalaman at pagpapalawak ng iyong kakayahan. Ang mensahe ng kulay. Ang kulay dark blue ay sumisimbolo sa malinaw na pag-iisip at pagkamalikhain. Ang kapalarang numero, number 6 at number 24 ay nagdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Pisces, ito ang araw upang pakinggan ang iyong damdamin at bigyang halaga ang iyong emosyonal na kalagayan. Ang pagiging bukas sa iyong tunay na nararamdaman ay magdadala ng kapayapaan sa iyong kalooban. Ang mensahe ng kulay. Ang kulay aqua blue ay sumasagisag sa kalinawan ng isip at emosyonal na kaginhawahan. Ang kapalarang numero, number 8 at number 33 ay nagpapahiwatig ng bagong simula at mas magandang direksyon para sa iyo, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.